Paano ba ang tamang pagka-carbo loading sa ating mga alaga? Magandang araw sa inyo mga bossing. Ano ba yung carbo loading natin sa ating mga alaga kapag tayo ay nagkokondisyon? Ang pagka-carbo loading po ay ginagawa natin sa ating mga alaga sa last 3 days ng ating paggagayak sa kanila para mabigyan natin sila ng karagdagang enerhiya sa kanilang mga katawan galing sa kanilang mga kinakain o patuka na binibigay natin. Bukod sa pagkikiping natin, napapahinga natin ang ating mga alaga, pero kailangan din nila ng pagkain o karagdagan na magpapalakas sa kanila. At ano ba ito? Ako ho ay nagbibigay ng crack corn or mais sa kanilang patuka. Halimbawa ho ay yung nakasanayan na po natin na feeding mixture sa kanila. Mula umpisa na binibigay natin ay hindi na ho natin ito babaguhin. Imbis na baguhin ay magdadagdag ho tayo dito ng crack corn. Paanong pamamaraan naman natin ginagawa ito? 50% po na binibigay natin na natural na patuka na ginagamit natin at 50% naman ho ng crack corn. Sa unang araw sa loob ng 3 araw ho. Kinabukasan naman ho mga bossing ay magdadagdag na ho ulit tayo ng crack corn. 30% pa din yung natural natin na patuka at 70% na yung crack corn. At sa pangatlong araw ay 20% na ng natural na patuka at 80% na ng crack corn. Kung mapapansin nyo ay tumataas ang binibigay natin na crack corn kesa sa natural na patuka nila. Ganyang pamamaraan ho para hindi manibago ang ating alaga. Mentres na puro crack corn na lang ang bigay natin ay baka hindi pa tumuka at manibago ang ating alaga. Kaya yun ang iniiwasan ho natin. Mas mainam pa unti-unti ang binibigay natin para sigurado tayo, iwas stress at hindi manibago ang ating mga alaga. Maraming salamat po sa inyo mga bossing. Pakishare po ang ating videos. God bless po. Thank you.